Hi mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Hungary. Ito nga ulit si Bert Nila. Hello, hello, kamusta kayo? So mga idol, yun nga, ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng ating video gawa ng tama tayong busy-busyhan sa work. So yun nga, direct to the point na tayo mga idol. So yun nga, bigla na naman tumigil ang mundo ng ating pinagtatrabahuan dito sa Hungary na Master Good. Gawa ng may mga nagtalunan na naman ng mga Pilipino papunta sa ibang lugar dito sa bansang Europa. Pangalanan na natin Poland. <laughs> Yun lang naman, doon naman sila pupunta. Wala nang ibang lugar. Kung meron man, magbabayad sila ng mas malaki. Pero kung dyan lang sa tabi-tabi, doon nga sila. So yun nga, halos lahat, puro mga bago mga idol, yung mga nagsitalunan. Asing hindi pa nagtatagal ng sabi natin six months or five months. Yes po. Alam mo yung mga <clears throat> kasagsagan ng interview ni, ni Peridot nung nakaraan sa T V Patrol. Yun. Yun yung mga batch na yun, mga idol. Yun nga. So, bali, marami sila. Halos dose mahigit. Tapos, nasa isang accommodation lang sila naggaling. Puro bago yun. Lahat, lahat naman yung mga idol is uh, Petmehasa nagtatrabaho. Kasi yung Petmehasa factory dito sa amin sa Master Good is gawa ng yun yung mababa yung sahuran. Hindi naman sa mababa yung sahuran, gawa lang yung paraan ng pagkatrabaho nila. As in magaan lang talaga. Parang ang pagkatrabaho dito sa, kunyari sa factory ka nasa, depende sa hirap o gaan ng trabaho, ganun lang yun. Kung malalagay ka sa factory na magaganon ka lang ng mga bagay-bagay, di ba? Ganun lang na ang mag <clears throat> Parehas lang naman yung sahod, kaso nga lang, yung sa bonus lang doon nagkakatalo. Di ba? So, yun nga mga idol, yun nga. Maliban dun sa mga bago, may mga kasama rin silang mga luma rin na mga trabador ng Master Good doon. Siguro napuno na rin dito sa aming kumpanya. Siguro na ano sila, naudyukan. <clears throat> Pero hindi naman nila naisip na mga bago siguro. Yung ano ba, bago ka lumipat o tumawid, syempre iisipin mo muna yung mga cost of living. Magkano ba gastos, ano, ano bang libre ba yung pagkain doon? Libre ba bahay? May wifi ba? May food allowance ba ako makukuha? May bonus ba? Ganun-ganun lang. Ganun lang kasimple.
Di ba? Ang kung hangga't maaari, kung balak kang kang lumipat, mag-isip ka ng tatlo, apat, lima. Kung maaari, gamitin mo yung pang kinse mo pang pag-iisip. Lilipat ba ako? Lilipat ba ako? Lilipat ba? Lilipat ba? Lilipat ba? Di ba? Ganun lang. Ganun lang yung kasimple. <clears throat> Siguro nagpadala lang siguro sila sa mga udyok ng mga ibang kasama rin nila siguro. Kasi gawa ng bago lang naman yung mga idol natin na yun. Siguro sa mga gawa ng sa mga luma. Sana, lipat ka, lipat tayo dun sa ano, pulang ganito sahod. Sige, magkano sahod? Sabi natin sixty ganun. In ano, at uh, sixty daw sahod nila, sixty K isa isang buwan. Sige, sixty K. Paano yung ilang oras mo tatrabahuin yung sixty K na sa isang araw? fourteen hours, fifteen hours, di ba? Ganun lang. Um. Tapos dun, sa sixty K na yun, tanggal na ba yung pagkain ko? Di ba? Yung sa bayad ko sa bahay, may wifi na ba ako nun? Bayad sa kuryente, sa tubig, di ba? Isipin nyo rin yun, ganun lang kasimple yun, di ba? Mamaya pagpunta mo dun, free accommodation ka lang. Sahod mo sixty K, o sige, sixty K, o tapos sixty plus pa, sabi natin ganun. Bayad mo sa ano, tubig, sa ilaw, wifi, pagkain, di ba? Isip baga, ganun lang kasimple yun eh. Kaya itong mga bago natin na masyadong padalos-dalos, sana mga idol, hindi kayo nagsisi na tumawid kayo dyan papunta dyan sa lugar na yan. Dapat isip-isip muna bago kayo magano ng kung anong mga plano-plano niyo sa buhay. Plano ba? Plano yun. May plan A, may plan B, plan C, ganun. Ganun lang kasimple. Tapos, ah, uh, <clears throat> yung mga idol natin na mga luma naman, syempre, hindi natin sila masisi. Alam naman nila mga kalakaran na. Sila naman, wala naman kaso dun. Ang ano lang naman sa kanila, nag-resign naman sila eh. Natapos nila yung first contract. Oh. Unang kontrata, tapos. Tapos pirma sila pangalawa, pak. Siguro nanawa sa trabaho, oh. Ganun lang kasimple. Ang importante naman kasi, tapusin yung kontrata nyo. Ganun lang kasimple yun eh. Yung hindi yung porket kabago-bago nyo lang, ganyan, na, ganyan kagad, bigla kayong iwan sa ere. Hindi nyo ba alam yung mga notaryo na iniwan nyo sa Pilipinas? Hindi yan hahabulin ng agency may hawak sa inyo. Common sense ba? Ano yun, nandito kayo sa Europe. Paano yung guarantor nyo? Diba? Ganun lang kasimple yun, mga idol. Isipin nyo rin yung mga guarantor nyo. Hindi yung porket na nasa Europa ka na, sige, ako bahala dyan. Ganun, ganun. Sabihin mo lang, walang ano, ganun, ganun. Hmm, diba? Hindi pwede yung ganun. Isip-isip rin naman. Ganun lang. Tapos, Yun nga, mga idol tuloy natin na papunta dyan tuloy sa bansang Europa, ma-hold sila kung nagkataon na naman, imbes na March na. Ang mangyayari, yung at kanilang ang kanilang ano tawag ito, sa immigration, imbis na parang tissue lang yun, one ply, two ply, three ply, madagdagdagan pa, magiging lima pa, anim. Lalong higpit gawa ng sa paglilipat ng mga kabago-bago nating mga kababayan dyan sa bansang Poland. Ulitin ko ulit, paulit-ulit na lang ako. Tapusin muna kontrata natin mga idol bago tayo mag-ano-ano. Mag-isip muna kung anong offer nila doon. Kung bukod tangi ba kumpara sa sinasahod mo ngayon. Ganun lang kasimple yun. Yun nga. So, yun nga mga idol, maliban doon ito. Sa mga gustong tumalon papuntang Slovenia, <laughs> ayan. Joke lang ako, kayo tatatalon. Para yan sa mga sa Pilipinas lang. Yan, hiring nila ngayon. Hiring. Yung mga nandito sa Hungary, di kayo makapunta dyan. Kailangan nyo muna mag ano, maghanap kayo ng ibang agency. Yan, Slovenia. Ito naman sa Hungary, pak. Yung mga taga Slovenia naman ang gusto ng Hungary. Yan. Pero, <laughs> mag-apply kayo sa Pilipinas. Ayan yung mga hiring galing sa Peridot ngayon, mga idol. So, just for fun, kasayahan lang, konting saya sa ating medyo seryosong usapan. So, sa ulitin mga idol, like, subscribe, share, don't skip ads. Huwag kayo tatalon, mga bagong nilalang sa bansang Europa. Kasi isipin nyo rin yung mga tao sa Pilipinas, maniwala kayo sa akin. Timbangin nyo muna kung anong offer. Timbangin nyo ng sampu, mag-isip kayo tatlo, lima, pito hanggang sampung beses. Pag-isipan nyo mabuti. Huwag kayo padalos-dalos, huwag kayo gumaya sa ibang tao, huwag kayo magpapaudyok. Peace out.